And today's video ka-Earthlings ay ang paggawa ng beef embutido at later on magmumukbang tayo.
O, ayan na. Madami eh. Lagyan natin ng dalawang...
Okay guys, panoorin at subaybayan ako sa paggawa.
Yay! Hindi, wala siyang kulay guys. Kailangan ko ng kulay ulit. Baka katulad ng dati na kulay, kulay ginto. Mm. Pinapakialaman ko yung mga laman loob ni Madam dito. Hindi, ibig ko sabihin, laman ng kusina niya. So, ayan guys. Pwede nyo siyang lagyan ng all-purpose flour. Para tumigas-tigas siya guys. O, lagyan natin ng isang ganyan lang. O, ayan, tama na yan. Sabi naman ni Joanne, so far, yung binigay ko sa kanya before, eh, okay naman daw. And ako din naman, nung natikman ko yung ginawa ko, so far good. Grabe, ang dami itong ginawa natin. Pamigay to. Of course, pamigay to kasi binigay din naman eh. Mamimigay tayo. Yay! O, tapos na guys. O, tapos na. Na-mix ko na. Okay na siya. And lagyan natin ng cheese ka-Earthlings. Cut natin yung ating cheese. O, dyan. Tapos, etong egg. O, ayan. Tapos na. Magsuot ulit tayo nito para sa ating pagro-roll. Ito kaya gamitin na. Ito, mas maganda to. Ang pagbabalutan po natin ay hindi po sa makintab, kundi sa dito, oh. Dito sa hindi makintab. Okay? Takalan natin. So, oh, nakikita nyo guys kung paano ko balutin? Lagyan natin ng dalawang ano lang. Tapos, lagyan natin ng cheese. Oh. Ayan, tama na yan. Bibilisan natin ang ating work. Gawa ng tayo ay nagmamadali. Shocking. O, ayan. Nakita nyo? Dapat ang pagbabalot nitong meat, dapat compact po siya. Dapat wala po siyang hangin. O, ayan. Men down.
Oh God, mahirap pala itong gagawin ko. Ah, anong oras na? Magigising na ako ni Amo. Yung iba wala na lang itlog. Bahala na dira kung walang itlog. Kung made man ito. Madami pa oh. Ano guys? Ano, meron pa bang nanonood sa akin guys? Mag-iwan ng bakas. Ayan na lang. Alam nyo kasi yung ano, yung cheese, yun yung minsan nagpapalasa din yan. Hindi ko alam kung may lasa to. Bahala si Batman. Sino pa bang nanonood dyan? Wala na?
Ay, bakit yan?
Hanggang sa paggawa lang tayo.
Yan, yan. Yan, sinalang ko na po. Sinalang na po, sinalang na po. Ayan. So, guys, ito na po yung naluto nating embutido. Hindi ko pa siya mailagay sa palamigan dahil mainit po po siya. So, ayan, naluto na po. At tumikim na ako kanina, kanya lang dahil mainit, sabog po siya. So, by tomorrow, tignan po natin. Okay? Sige. Hindi ko mailagay sa palamigan, mainit pa. So, bukas ko pa yan ilalagay. So, iiwanan natin dito all through the night. Okay.
Two thousand years later.
Guys, nagluluto tayo ngayon ng patatas again this Friday. Friday food natin ay, eto po, patatas. Ito ang spring rolls niya. So, piprituhin na naman po natin yan. And ang aking food ay beef embutido later on. Mamaya ipakita ko. So, ito muna, magprito muna tayo ng patatas. So, ang nanay ko gusto niya talaga brown brown. Ang patatas.
Hmm. Hi guys! So, si Inday Tetz kakain na ngayong Friday. And special ang ating food today. Dahil ito ay ang niluto kong embutido. So, guys, wait lang. Guys, ito na yung ating niluto kahapon ni freezer ko. Tignan natin kung okay-okay siya. Tinakman ko to kahapon, okay naman. O, ayan guys. Ay, nahulog! Wow! Ay, nahulog na naman. <laughs> Ay, malambot siya guys. Paano ko to i-present sa mga... Ay, malambot! Ay, malambot! Malambot guys. Bakit malambot? Kasi hindi compact or hindi naluto? Bakit? Hindi ko alam. Hindi ko na yan ipapakita. Mag-uulam na lang ako. Shocking. Malambot guys. So guys, kakain na tayo. At ang ating ulam ay eto. Hembotidong hindi naman yata. Kuha ako ng sandok guys. Ano, magkakamay tayo? Amen. Ating food ngayon ay yung ginawa kong hembutido. Kutsara kaya tayo. Guys, magkamay ako, magkamay ako. Ito yung embutido, kakainin ko na. Tapos meron tayong Pepsi, ay seven Up. So, ito. Amen. Mm. Maanghang, guys.
Walang hotdog. Yung egg. Ito yung pagkain namin. Naubos ko ng kanin ko. Kanin ulit. Hmm. Kuha tayo ng straw. Para dito. Hmm. Baliktad kasi. Dapat ganyan.
Bye guys! Thanks for watching.